Magandang umaga, mahal.
Magandang umaga. Too.
Ah, anong ginagawa mo?
I'm driving from school to the house.
At ah,
Back to the house.
anong iniinom mo?
Red wine.
Mali. Kape. Mm. Ito na nga po, ah, inihatid po namin yung aming anak sa school, sa high school. So ngayon, magde-date naman po kami. Ah, date na tayo pa. Ah, pag-usapan natin ang weather ng Tinian. Um, maaliwalas ang panahon. Ma- mainit. Tama ba ako pa? Mainit.
Mm.
Oh, ayan. Ito yung elementary school dito.
Walang hangin.
Walang hangin? <laughs> Namatay ka na ng walang hangin. Ito yung elementary school. Drinop namin yung bunso kong anak dito. So, yung dalawa naming anak, drinop naman namin sa high school. So, hindi pa kami nag-almusal. May dala lang kaming kape. Dahil kape is life. Tama ba ako pa?
Sisi kape?
Kape. Oo. Um, ang new vlogger kami <laughs> ni Papa. New vlogger kami. Kami nga pala ay, hindi pa rin ako sa, I'm not used to it yet. Kami ay Bangla Pinay, Bangladeshi and Filipina couple. Uh, since two thousand one no pa. So matagal na po kaming mag-asawa. Meron po kaming apat na anak. Uh, uh, simple lang po yung buhay namin dito sa Tinian. Uh, sa ngayon po, uh, magbablog na lang muna kami kasi wala kaming dalawang trabaho. Ano na? Ano ba yan? I-cut ko muna. Andali. Magandang umaga po. Ngayon po ay araw ng Thursday. So ipapasyal po namin kayo sa Tinian. Ay, ba't uuwi na tayo? Mamamasyal pa tayo. Gutom ka na?
Can I eat now?
O, ayaw na palang mamasyal ng asawa ko. Gutom na daw siya. Mag-aalmusal na tayo. Mag-aalmusal ka na pa? Anong kakainin mo pa? Ha?
Bread.
Ano ang bread sa Tagalog?
Roti.
Tangi, Bangla yun. Ano nga? Dali, alam mo, di ba? Bread in Tagalog, what? Sige na.
I remember first.
Ay, ay, ay. Starting letter T. T?
Titi.
<laughs> Tina.
Pie.
Ano? Oh, tinapay. Alam mo eh. So, ang almusal mo, tinapay at ano?
I thought you gonna check the paper.
Mamaya na. Tinapay at tinapay at anong coffee sa Tagalog? Papa, coffee.
I,
Tinapay at
I don't know what is it.
ka?
Jesse Cafe.
Hindi. Alam mo yun. Ano nga? Seryoso. Tinapay at kape.
Cafe.
Ayan. So, how to say...
Very high the tailor of Sequoia.
Oh, sige na. Papa, how to say good morning in Tagalog? Say it.
Magandang umaga.
Oh, sige. Galing. Galing naman mag-Tagalog.